Yan. Yo, what's up sa inyo mga bossing? Ayan, this is BozLiway. Again, gagawa nga pala tayo ng reaction video. Pero bago na lahat, intro muna mga bossing. Let's go. So yan mga bossing, panoorin na natin ngayon itong nagbabagang balita.
Camp Crame. Sapagkat kung alam naman ninyo, yun ay na-cite natin in contempt dahil nga sa tahasang pagsisinungaling niya, harap-harapan, ipinakikita na namin sa kanyang mga dokumento, pati nga yung ginagamit niyang mga peking IDs na inisyu ng LTO. Pero ganun pa rin ang pagkakatanggi-tanggi niya. Napilitan kami na i-contempt siya at nailagay nga siya sa custody ng ating Sergeant at Arms. Kalaunan po nung ako po ay mapalitan na bilang chairman ng Blue Ribbon Committee, ay bigla nga pong hiniram yata si Bryce Hernandez ng ating House of Representatives. Ngunit nalaman ko na hindi naman siya ibinalik sa dating legal custody na dito nga sa ating
So ito nga mga bossing, bale, itong si Bryce, yung assistant engineer ay dinala sa House of Representatives na kung saan ito daw kamo si engineer ay siniwalat niya yung dalawang senador na involved dito sa flood control project.
Senado. Ang tinatanong ko po sa ating Senate President, naging kondisyon naman ang pagpapahiram niya yung madalian at ligtas na pagbabalik kay Bryce Hernandez pagkatapos ng hearing. So tinatanong ko lang naman po siya, bakit naman nanatili siya sa custodial center ng Camp Crame? Ang sagot po niya, alam na rin po ninyo, yun ay request ng Speaker ng House of Representatives. Na sa tingin po namin ay hindi naman yata tama sapagkat ang legal custody nga ay sa Senate. Ang sabi ko ay mukhang may sablay doon sapagkat una, yung kondisyon na ibinigay mo hindi tinupad. Pangalawa, kapag yun ay pinanatili mo sa Quezon City, sangayon na rin sa kanyang declaration, natatakot siya na pag ibinalik siya sa Senado, manganganib ang buhay niya. Parang binibigyan natin ng credence. Parang pinaniwalaan natin siya. Sa makatuwid, pagka siya'y nagsasalita rito sa Senado, parang Parang hindi siya pinaniniwalaan. Pag nagsalita siya sa House of Representatives, tiwalang-tiwala ng kanyang sinasabi, puro totoo. Samantalang puro sa kasinungalingan din naman ang kanyang sinabi. At nung kami magkaroon nga ng konting huddle nung bumaba siya sa session hall, sinabi ko sa kanya, Mr. President, dapat naman sana nakonsulta mo naman ako kung siya ay tuluyan mong ilalagak sa pangangalaga ng custodial center ng Quezon City. Eh bakit ko naman gagawin? Sabi niya, eh ako naman ang Senate President. Nakalimutan po niya na meron po tayong tuntunin sa Blue Ribbon Committee. Ito po ay nasa Article 6, Section 6, Paragraph C ng rules ng Blue Ribbon Committee. Kailangan po malaman ninyo. Ang sinasabi po ron, yung witness na cited in contempt may be ordered to be detained in such a place as may be designated by the committee alone.
Commercial pa.
Eh, napalitan ka na eh. Bakit pa kita kukonsultahin? Hindi po eh. Nung kinumit niya sa Quezon City Custodial Center, na-monitor ko sa Bilyonaryo at saka sa ibang mga pahayagan, Inquirer, mga 2:15, 1:30 to 2:15 p.m. ang nakalagay sa mga dyaryo. For the record, nung ako po ay napalitan is about 5:24 in the afternoon. So ako pa rin ang chairman. So gusto ko lang linawin yun. Ang pangalawa po rito ay yung aking sulat sa DOJ na bilang nananatiling chairman noon ng ating Blue Ribbon Committee, nirekomendo ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program. Sangayon po sa Republic Act 6981. Kasi po sinasabi rin po sa Section 4 na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation, yung witness po upon his express consent ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed.
May nag-iigib?
So yun po yung aking ginawa.
Ito? Ito?
Ibig sabihin, lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naaayon naman sa batas na umiiral.
Ilan? Hindi. Yung kanina? Yung kanina?
Provided that the recommendation is approved by the Senate President.
Nandiyan mama mo? Nandiyan si ate mo? Sino nagpapaigib?
Hindi nga po niya in-approve, kaya po yun ang tinanong ko sa kanya noong September 9 na po yata yun na nagkaroon kami ng session.
Totoy? Sabi mo.
O September 10 na po yata yun.
Ang sabi niya, kaya hindi niya in-approve, nabasa niya yung sinabi ng SOJ na kinakailangan ng mga Discaya ay ibalik nila yung kanilang nakuhang hindi kanila. Yun ang magiging policy ng DOJ para sa ganon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the WPP. Nagtaka nga po ako kung bakit ganon ang sinabi ng ating SOJ sapagkat Linggo, isang araw bago pasimulan natin yung pangatlong investigation, nagkausap po kami. Pati yung kanyang deputy no, undersecretary, ang pangalan ay Jojo Cadiz. Nakausap ko yun ng mga ilang araw, siguro Biyernes hanggang Sabado. Sinasabi ko sa kanya yung maaaring merong lumabas sa mga contractors na kasangkot dito sa aming pag-iimbestiga sapagkat nagpapadala sila ng feelers na maaaring may magsabi and they will come into the open. So I was looking at the possibility of granting them provisional immunity. Ang sabi naman nung Usec Cadiz, mabuti po kanya i-refer ko rin sa ating SOJ. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng Linggo, nagkausap kami personal. At tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying Remulla, matalik kong kaibigan niya, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang sinabi sa akin. Alam mo naman kanya, ang Senado ay kabatakan natin yan, lalong-lalo na sinusulong natin yung Whistleblowers Act. Sige, kanya, panindigan natin yan. So matibay po yung aking paniwala. Malakas ang aking loob, kaya sumulat nga ako at inirekomenda ko nga na siya mapasailalim itong mag-asawang Discaya sa Witness Protection Program. So ako'y nalulungkot kung bakit ginawa yon. Nagpahayag ng gano'n ang ating Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice kung bakit niya sinabi yun. Sapagkat malinaw naman po sa batas, ano po, kung titingnan po ninyo yung Section 3. Isama na po ninyo yung Section 10 ng Republic Act 6981. Maliwanag po doon kung ano-ano ang mga requirements na kakailanganin para mapasailalim ng Witness Protection Program ang isang witness na nag-apply. Hindi po kasama doon yung restitution na kanyang binabanggit na magbabalik ka pa ng kung ano-ano sa gobyerno. Unang-una po, ay nasa pag-iimbestiga pa lang po tayo. Kanino kukunin at paano i-determine yung halaga na ibabalik ng mga Discaya kung sakasakali? Wala po sa tuntunin ng batas. Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magko-qualify sa witness protection. Iyon pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay hinaharap nila dito kung sakasakali ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga Discaya, meron po kaming dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kaming mga ledger. Hindi naman nila inahanap kung nasaan ang mga ledgers. Dapat yun ang tanungin nila sa mga Discaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil degree by consanguinity or affinity ay nasa threats. Tinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin. Takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa Section 10, eh, sinasabi rin ang walang ibang direct evidence na maglilink sa mga iba. Pero kakailanganin mo ang kanyang testimony. Isa sa requirement yun eh. Na sila ay, they are not the most guilty. At hindi pa sila na-convict ng krimen involving moral turpitude. So makikita po ninyo rito, yung restitution na sinasabi ng Secretary of Justice, na yun naman ang pinagbasihan ng Senate President, hindi po kasama sa requirements para lang ikaw ay makapag-apply under the Witness Protection Program.
Yung parang natin.
Bakit po bumaligtad yung Secretary of Justice? Ngayon po sinasabi ni Senate President, nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yun?
Sila po ay nagkusa, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas. Kung sinasabi nila nagmamadali ako, maaaring nagmamadali ako sapagkat yun ang kailangan para sila'y
Yung video?
Nanood lang ako.
mailigtas.
Pero naka-live ah.
Eh, nagpa-record din.
Sir, kaya niyo ba siya ini-apply sa protection program? Sa tingin niyo ba, nagsasabi ng totoo yung mag-asawang Discaya? Kasi may mga observation na parang selective ang kanilang pinangalanan ay yung sa 20, samantalang year 2016 pa, as early as 2016, nag-DPWH projects na sila.
Ano sinasabi ka?
Pero parang
Nagsasabi ka pag ano, mga bawat word.
Oo nga.
wala siyang pinangalanan doon sa
Eh, wala pa naman siya sinasabi.
Ang dami nito.
Yung tanong mo kung
Oo nga.
Ano, mga ganun ka para si ano,
Hindi,
pinaniwalaan ko,
si
Senado.
sinasabi ko.
Kaya
that's beside the point eh.
Kanina nagsabi na ako. Ngayon nananahimik lang ako, inantok ako.
It's not for me to render judgment doon sa kanyang sworn
nag-i-stop ka pa.
Inantok lang kasi ako.
statement. Iyon ang kanyang sworn statement.
Dapat yung mga highlights na ano mo eh.
Oo nga.
At sinabi niya roon na nanganganib po yung buhay ko namin
May highlights ko to, nag-usap tayo.
Hindi, ano yun eh.
dahil sa lumabas po kami na ganito.
Live yun yung highlights na nila yung mga mali nila.
Oo.
Pero yung sa power mo, siya upload mo.
At bukod doon, bago siya gumawa ng isang sworn statement, minabuti ko para masiguro ko na talagang voluntaryo ang kanyang gagawin.
Congrats, isa ka lang ganap ng content creator.
Sabi ko sa emissary niya, pasulatin mo siya sa akin kahit na handwritten note na talagang voluntaryo niyang gagawin at kung bakit niya gagawin yon. Nasatisfy ako doon sa kanyang sulat. Kaya sabi ko, sige, sabihin niyo sa kanila, gumawa sila ng sworn statement. Hindi para sa akin na i-judge yung sworn statement. Ito will form part of the proceedings na pagdating ng araw, ito ay gagamitin po ng korte. Mahaba pong proseso ito eh. The Senate President already rendered judgment doon sa sworn statement. Dapat hindi po ganoon eh. Wala po kaming karapatan
Tuloy na natin to.
Isa ka ng ganap content creator.
husgahan ang sworn statement ng
So yan mga bossing, bali ang reaction ko lang dito sa napanood ko dito kay Rodante sa press conference, Rodante Marcoleta ay chancharanan, ikulong na dapat ang ikulong. Yan, yung mga congressman na yan, mga siraulo yan. <laughs> Mga hayop na yan. Itong si Engineer Bryce Hernandez, napakasinungaling yan talaga. Napakasinungaling yan. So yun lang mga bossing. Bali kasama ko nga pala si Joril Pogi. Ayan.
Oh, dami yung tao.
Saan na ba yun? Ayan siya.
Yaw yan.
Ayan. Ayan siya. Oh, kaso di makita sa camera eh. <laughs>
Kasi gumaganong kamay mo.
So, yan lang mga bossing. Peace yo.
Piso.
Peace. <laughs>